Yon! What's up mga idol? Welcome to Keen's Journey. So, for today's video mga idol ay pag-usapan natin ang tungkol sa flag content.
What?
Ano nga po ba ang flag content? So, kagaya ng ganito po at ng ganito. So, minsan po kasi mga idol, mapapansin po natin kung chinecheck po natin yung page natin or yung profile natin kung healthy po at walang mga violation. So, doon po natin makikita kung malinis yung page natin, kung walang issue at pwede po tayong i-recommend ni Facebook. So, sa mga hindi po alam kung paano po i-check yung page recommendation or profile recommendation, ayun nga mga idol, may bagong features na si Facebook. Uh, nakalagay na po yan sa kasunod sa ating dashboard, yung profile recommendation, makikita po natin yan doon. So kung hindi nyo pa po alam yung pag-resolve ng flag content, so para sa inyo po yung video na ito. Pero bago po natin umpisahan ang lahat, sa mga bago pa lang po sa aking page, sa aking channel, uh, huwag kalimutang mag-follow or mag-subscribe para support lang po para sa mga bagong video na i-upload natin, sa more video tutorials na i-upload natin mga idol. So paano mga idol? Let's go!
The trap is sprung.
Yun na nga mga idol, uh, pa- sa mga hindi pa po alam kung paano magbura ng mga flag content sa kanilang Facebook profile or Facebook page, ganito lang pong gagawin natin. Uh, punta po tayo sa ating Facebook. At pagkatapos po ay uh, i-click lamang natin yung ating profile, yung may tatlong guhit, yung nasa gawing kanan. Sundan nyo lang mga idol kung paano ang gagawin natin ha. <clears throat> Pagkatapos po, piliin lang natin mga idol ang uh, settings and privacy. Itap po natin ang settings and privacy at i-tap po natin ang settings, under settings and privacy. So, para sa page po, itap po natin ang ating page para lumabas po yung settings. <clears throat> Ayun na nga mga idol, uh, i-scroll up lamang po natin yan.
At hanapin po natin ang page quality. So, ayan na po ang page quality. Itap po natin. Ayan mga idol, mapapansin nyo po, ah, nakacheck po siya at no issues. At nakalagay po ay good news, no violation to show. Pero hindi pa po yan mga idol, wag po tayong maging masaya agad. Ah, i- i-click lamang po natin itong page recommendation para makita po natin yan. Yung sinasabi kong flag content. So, ayan, mapapansin mga idol, ah, recommendable naman po siya. Pero meron po tayong flag content na nakalagay at, ah, ang sabi po dito ay page has no violation. So, wala naman po talagang violation yung page ko, pero meron po tayong flag content. So, i-manage po natin para matanggal yan. So, recommendable pa din naman po siya. Kaso, parang hindi lang po maganda na meron tayong flag content. So, ang gawin po natin is, uh, itap po natin yung manage content. Uh, ayan po, makikita nyo po yung details. So, i-delete po natin siya. Yan po yung mga, uh, sinasabi na rin po ni Facebook kung ano yung mga dapat natin gawin. Possible po kasi na yung in-upload natin na video is hindi po siya safe para sa mga manonood, lalong-lalo na po sa mga bata. Baka meron siyang mga details na pwedeng makaharm or unsafe po siya panoorin. So, pag ganyang unsafe po, ang gawin na lang po natin is i-delete na lang po natin para wala nang masyadong usapin dyan. So, itap po natin yung arrow dito sa may <clears throat> side ng unsafe kung ano yung gagawin natin. Ito na po yung mga actions. So, basahin nyo lang po yung mga yan. Nandyan po nakalagay kung ano yung against sa guidelines na nalabag natin. So, ayan po yun. Nai-upload ko na unsafe. So, hindi po siya maganda. So, hindi ko na lang po siya ipi-play baka kasi magkaroon na naman ako ng flag content dahil dyan sa video na yan. Basahin niyo na rin po kung ano yung mga impact.
Pwede pong i-prevent yung, yung page natin para, para i-suggest, eh, prevent from being suggested to people, impact your page ability to be recommendable. Ibig sabihin, hindi siya i-recommend ni Facebook at i-reduce yung page distribution natin sa mga ibang mga manunood. At worst, pwede rin pong i-take down yung page natin, pati yung mga groups na sinalihan natin. At pinakamatindi po talaga dyan yung i-restrict yung personal account natin. So gawa na po natin ang action, itap po natin yan. So meron po siyang delete post or manage admins. So mas maganda na lang po na i-delete post na lang po natin siya. <clears throat> At i-delete, tap delete. May mga option naman po dyan eh. Eh, okay, once na na-delete na po natin yan, automatically mawawala na po yung ating flag content. So, i- i-refresh lang po natin para makita natin. Balik tayo sa page quality at i-click po muli natin ang page recommendation kung saan nakita natin flag content. So, scroll up po natin. Uh, yan po, makikita nyo po na wala na yung flag content kanina. The page is, your content is recommendable. Page has no violation. So, okay na po siya. Yun mga idol. Resolve na po ang ating flag content. Page has no violation. Sana po uh, natulungan ko po kayo kung paano alisin ang inyong mga flag content sa may mga case po na kagaya sa akin. Ganyan lang po kadaling burahin ang flag content. Kahit balikan nyo po ulit yung page recommendation, uh, malinis na po yan. Wala na po yung flag content dyan. Nire-refresh, refresh ko lang po para makita nyo po na nabura na po talaga yung flag content na pinakita ko kanina. And it's recommendable na po ang inyong page kapag ganyan. Okay mga idol, isa pa po ito sa isang way para mabula, mabura nyo po yung flag content sa inyong page. So page, page lang po yung maituturo ko sa ngayon, hindi ko pa po kasi napapag-aralan nyo sa mga naka-profile eh. So ayan pong gagawin natin is ganun din po, pupunta po tayo sa ating dashboard. Dito sa pagkakataon pong ito, dashboard po agad ang pupuntahan natin.
At i-scroll up po natin yan. Mga idol, pasensya na sa aking dashboard. Hindi ko kasi siya naaayos ngayon. Napabayaan ko yung page ko. So, scroll up po natin at ito na po makikita natin yung bagong lagay po ni Facebook, ni Meta, yung profile recommendation. So, bago pa lang po yan mga idol, sa hindi pa po nakakapansin. Tignan nyo po yung mga tools nyo, may nakalagay na pong ganyan. So, makikita nyo po dito yung ating flag content kung sakaling meron. So, ganun din po yung page quality, i-check po natin siya. So, page has no issue po ang nakalagay at no violation to show. So, i-click po natin yung page recommendation. Diyan po natin makikita yung ating flag content. So, nabura ko na po kasi kanina dun sa isang, isang pinakita ko sa unahan ng video po na ito. Kaya wala na po tayong makikita dyan. So, ganun lang po, ulitin po natin. I-click yung page quality. Inulit ko lang po yan. And then page recommendation. Diyan nyo po makikita ang inyong flag content kung sakaling meron po kayong ganyang klaseng violation. So hanggang dito na lang ang video ko mga idol. Sana may mga natulungan ako sa inyo. Salamat!